ang planong pagpabugnaw unta sa usa ka resort goers nga si Micaela Napornada human karong adlawa Oktubre 27 gi-issue ang cease and desist order sa Department of Environment and Natural Resources o DENR 12 sa usa ka resort sa Barangay Apupong General Santos City tungod niini gina-dili usa ang pag-operate sa maong resort maligo mo unta oh nya Nya, yeah, sirado man daw kay naaday. Wala po may kabalo. man ganyan sa guard. Sirado daw. Sila karon lang po. Bago hmm. lang. Nya, yeah, disappointed no? Medyo. Kaya wala Medyo. Wala Kaya sayang pamasay pa padulong dere samtang sa dokumento nga permado ni EMB12 Regional Director Omar Saikula kawadon og environmental compliance certificate sa resort ang rason sa pagpasarado sa pakighinabi sa telepono kang Saikula giklaro ni ini nga ang rekisito sa pagsugod sa operasyon sa resort mao ang paglukat og ECC wala talagang environmental compliance certificate mm, -mm. Uh, pero yung katabi niya kay Lagare, Opo. meron, I know, uh, Korean is about the plan ng ECC. Like, they've given the time to secure an ECC. Uh, mm -hmm. Uh, Wala, hindi nila nagawa. So, that's why uh, my uh, legal uh, uh, section mm -hmm. uh, endorsed sila na for the uh, issuance of the CDO. Gisulayan sa news team nga makahinabi ang usa sa tigdumala sa resort apan nagdumili na kini sa paghatag og pamahayag inay mihangyo nga dili na lamang panganlan ang ilang resort. Sa impormasyon nga among nakailap dunay family feud ang pamilyang nagdumala ni ini kani adto ug ang bag-ong nagdumala ni ini karon wala nakahibalo sa maong problema. In the heart of changing lives. Kini sa Brigada Richard Gubalani sa Brigada News Chen Sana. Bri, the News.